Ayan.
Gusto ko nga yung nacha-challenge ako eh.
Ayan, lagi ang, ayan, lagi ang masakit sa akin eh. Kaliwa na yan.
Basta hindi hindi matigas ng hindi matigas yung paa. <laughs> Walang problema.
Bakit may mga customer na matitigas sa paa?
Opo.
Lumalaban.
Lumalaban.
Ah, tapos madudumi pa, ano?
Hmm. Ay, yung dumi, walang problema, sir. Kahit sinawsaw mo po yun sa putikan, walang problema sa akin.
<laughs>
Basta yung pain
Basta mataas ang pain tolerance mo, goods yan. Hmm.
Ayan ang masakit.
Okay. I-overcut ko siya. Kasi overcut na siya. Tiisin mo ha, sir.
Oo. Ah, barkat mo na, ikaw nang bahala dyan. Ayan ang masakit lagi. Nung minsan, tinapakan na rin. Ah, hiyaw ako eh. Ang sakit.
Ano yun na yung kuko niya naliko?
Tigas. Nabaluktot na. Mm.
Kaya panoorin mo yung kuko mo, yung paa mo.
Mm.
Nanonood ko yung mamaya. Pag-uwi na.
Ipakita mo sa maglilinis na yung ganito gawin.
Ganito ako naglilinis.
<laughs>
Babawasan ko pa ulit, sir.
Hmm. Ano, ayan ang masakit.
Sorry. Okay.
Natusok na yun.
Hmm, huwag mong ilihis. Wag, wag. Relax mo lang. Alam ko masakit. Ay, wag ganun, no?
Ayan.
<laughs> May namuhong dugo na. Oh.
So, ayan lagi ang nadugo.
Ah, nakabaluktot pa siya.
Opo. Mamaya mapap...
Nakabaon na nga, nakabaluktot pa.
Papasilip ko sa'yo mamaya. Tiisin mo, sir, ah. Unti-unti natin.
Sobrang tigas niya. No?
Opo, sir. Nanggigigil nga yung ano ko eh. Labi ko eh.
<laughs>
<laughs> Yung puwersa na sa <laughs> pagkagat ko. <laughs> Hmm. Yan, sir.
Hmm, ayan ang masakit.
Hmm.
Mga ilalim, ilalim pa niya, napakasakit.
Hmm.
Talaga yung mga ganyan. Ah, ako na may putla na eh.
I-relax mo lang. Yan.
Sabi ko, bigyan ko tubig ah.
Hmm.
O kaya ano, kung hindi na masyado.
Masakit pa, sir. May dry skin lang. I-relax mo. Naninigas yung dal kuko mo. Hmm.
<laughs> Ang masakit di yung tinatanggal yung,
Mamali ka, tignan mo. Gano'ng kalalim.
tinatanggal yung ingrown.
Yan, oh. Oh.
Mm.
Mm, di ba? Mm, ano na, namuuna yung dugo niya. Ayan yung nakikita mo, yung namuong dugo yan, manipis na yan.
Mm.
Pero tanggal na yung ingrown.
Tanggal na yung ingrown.
Mm.
Ang masakit di yung mga tagiliran.
Ito ay dry skin, dry skin na lang. Buti nga nakuha ng buo eh.
Isang sundot lang doon sa manicure doon sa amin, dugo na agad eh.
Mm.
Natatamaan po ang laman ng kuko. Mm.
Sabi ko, ah, ah, laman na naman.
Mm, laman. Namamawis na. <laughs> Diba? Masakit pa. Di nag-ano.
Konti na lang.
Yung namuuna lang po yun. Pero dito yung, baka dito yung masakit. Tignan pa rin natin.
Relax mo lang yan pa. Mauubos yan.
Uubusin ko yan, sir. Nasa sayo kasi yan eh. Sorry.
Ayos lang. Ayan, mga masakit, yung mga nasiksik sa gigil.
Yan na po yung dry skin na ano. Gawa po nung bumaluktot.
Sabi ng ibang manikurista, tatanggalin daw ang kuko, dalawang libo. Oh, mahal naman ang kuko ngayon. Para, para umiba daw ang tubo.
Para tumubo yung...
Diyos ko po, ganun din ang tubo.
Ganun pa rin ang
Mas lalo pang lumiit. Sorry, medyo dinidin ko.
Sa'yo para lang kinikiliti ang ko. Ay sa iba, talaga ako sigaw na. Talaga tinitigas ko na, ay ganun pa rin eh.
Ako din po ay parang naglalaro lang. <laughs> Ito pa po, sir, ha.
Pagkakasakit. Putla na yung nililinisan niya. Ah, mahilo-hilo nun ako nun. Kaya kailangan mo talaga uminom ng tubig.
Ito po, sir, ha.
Hmm.
Ito din eh. Hmm. Pero hindi siya gano'ng masakit dito.
Hindi nga yung masakit yung mga ganyan. Ay sa iba, ah, talagang dukdok. Dinidiin pala ano eh. Ang bigat pati ng kamay nila. Napapahiyaw na ako sa sakit eh.
Hindi, tatamaan lang po ang laman nun, sir, kaya kasi nasasaktan ng sobra.
Nakita ko na lang ay dugo na.
Hmm.
<laughs> Murder.
Sa lagi ka na lang every two months <laughs> schedule ka light malayo.
Kung kaya mo. Kung willing kang dumayo.
Hindi din, wala namang binabayaran ng pamasahe sa bus eh.
Hmm. Hmm.
Hindi ako magbabayad eh, ano, sakay ng jeep.
Mm-mm.
Tapos dito, baba, Mamatid.
Kung ayaw mo ng linis na walang sugat. Ah, walang sugat daw eh.
Sabihin ko eh, Laos, ang maglilinis ng kuko, alam na yun.
Tapos relax na. Medyo humihigpit eh, humihigpit. Pero okay na to. Tatanggalin ko na lang yung dumi. Wala ka naman sobrang daming dry skin, sir. Puro ingrown lang po na ano.
Eh bakit pag sila nakakuha, mga lalaki, parang kasama na ang laman.
<laughs> Wala po. Kasi kung meron ka maraming dry skin, kikintab yung gilid niyan eh. Para magkaroon ng view yung kuko mo. Ayan, yung mga ganito.
Dapat ba laging pudpud yung
Yes, ma'am. Kung may nail file nga si sir eh, kailangan i-nail file niya yung kuko niya sa ibabaw. Para hindi patuloy.
para
Sir, masakit?
Hindi.
Sir? Sakit po ba?
Wala, walang kasakit tsaka. Sa iba, sigaw na ako. Ay, sakit.
Ito, may konti. Hmm, dry skin. Hmm. Dudugo yan.
Pag nanisip pa rin, pag dumugo, lalagyan ng gamot. Tapos dudukdukin, ah, sasakit pa rin. Tapos lalagyan pa ng merthiolate, lalo na sumakit.
Hello! Kamusta?
Eh, yata yung batang naimik sa mundo eh.
Oo.
Naiihi na pala. Sakit, sir.
Oh, ayan ang masakit. Ang gilid na yun.
Sinabi sa kanya.
Oh. Kaya pala tahimik eh.
Hmm.
Kaya pala tahimik.
Hmm, masakit.
Oh, dry skin, sir. Mm.
Ayun, pag eh, natatapakan na yan ang masakit.
Mm. Meron pa.
Relax mo lang.
Meron pa.
Baby, lapit kay mama. Hindi ka na naman pinaihi ni teacher? Sorry. Yun. Sorry, sir.
Oh, ikaw na magsabi kay mama yung sinabi ni teacher.
Lapit.
Sige na.
Malakas naman tayo.
Sorry. Hmm. Insensitive, oh. Pula agad, oh. Hmm. Be! Sakit, sir. Medyo didiin ko.
Hmm. Eh, din.
Konti na lang.
Sanay na eh. <laughs>
Hmm.
Pag may nararamdam na ulit ako, pupunta ko din eh. Kahit solo ako.
Mm-mm.
Iwanan ko na yung sasakyan ko sa kahit sa ano. Kahit sa S M Calamba.
Opo. Ano po?
Meron pa yun ako konti.
Dito, dito, halika. Hmm. Tinatanong ka ni mama mo. Ha?
Ano?
Ano daw sabi ni teacher? Ha? Sagot. Sagot.
Nako, may premyo yan.
Madaldal ka daw. Namamaos na si teacher mo kakasigaw sa'yo. Hindi ka pa rin daw nakikinig.
Meron pa.
Ha? Tama ba? Tama, sabi ni Papa?
Opo.
Oo.
Anong gagawin natin? Yan, ako ko na.
Oh.
Anong gagawin natin? Ha? Sagot. Anong gagawin natin?
Anong gagawin mo pag ganun? Ano? Huwag nang? Ano?
Mamaya pa, mag-usap na lang kami.
Hmm.
Mag-usap kaming dalawa.
Siguro dun sa siguro naglalaro ka pa rin. Ha? Oo, oh, lagay mo dyan na lang ngayon.
May assignment? Sorry, sir.
Opo. Ay, wala po.
<clears throat>
Kaso lang may, may, na, may hindi pa ako natapos.
Hmm, tamo? Ano yun po?
Ito, um, kaso lang wala akong may natapos. Sana yung bag ko? Hindi ko alam. Sana yung bag ko? Ito, dyan. Nasa upuan. Ama!
Hmm.
Tignan mo eh.
Oh, mamaya.
Ay, may napapakinggan si Papa?
Hmm, opo.
Ano siya papapakinggan?
Bakit, bakit, bakit madaldal? Ha? Bakit madaldal? Sagutin mo nga yung tanong ko, bakit madaldal?
Bakit madaldal si Athena? Hindi ka pwedeng manood ng T V, ha?
Meow.
O, sagutin mo muna yung ano ko. Sagutin mo muna yung tanong ko. Bakit madaldal? Nakikita mo ba yung mata ko?
Opo.
O, anong nakikita mo sa mata ko?
Lumalaki.
Lumalaki. Anong ibig sabihin? Uulitin.
Pusa.
Mag-uusap tayo. Uulitin.